I-discuss muna natin ang current situation. Dito ang side mo at dito naman ang side ng other person. Para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Sa'yo muna, kailangan laki ng deck na to. Kung alam kakasya ba to sa screen. Ano yan? Iibahin ko yung ano, susunod na deck. Ang laki kasi nito. Mahirap gamitin. So, ayusin ko lang sandali. Ano ba ito? Ganyan na lang. Hmm. Hindi, ito na lang din siguro gagamitin kong deck. Okay, magsimula na tayo. So, sa side mo, nasa foreign land ka ba? Long distance ba kayo? Malaki chance, oh. Nanay ka na ba? Mukhang kayo pa rin eh. Nagko-communicate pa rin naman kayo. Pwede rin nga ganito to eh. Hmm, kung di man to literally. Hmm, magkalayo. As in, magkalayong bansa. Sabihin natin, long distance in a way na mahaba yung biyahe. Mga two hours bago makarating. Pero nagkikita pa rin naman yung iba. Okay? So, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo ay para sa inyo. Kasi general reading naman to. So, again, pwedeng long distance in a way na pwedeng foreigner o nasa foreign land yung isa sa inyo.
O pwede ring magkalayo lang ng barangay o kalayo ng city na may distance, two hours ang biyahe, one hour to two hours. Pero at least may capability pa rin na magkita. Pwede rin ganon. Pero kung long distance talaga na nasa abroad, mukhang nag-uusap pa rin naman kayo. So again, in a relationship pa rin kayo dito. Mukhang nanay ka nga eh. O may anak na. Whether anak mo to sa kanya o anak mo sa iba. Malaki chance. Nanay ka na siguro. Ang tatamaan ng reading na to, babae. O pwedeng may isa sa inyo na malaki, dambuhala, mataba, matangkad. Pwedeng gano'n. Kung di gano'n ay kabaliktaran nun. <laughs> Ngayon, punta tayo dito. Current situation nila. Ano to? Ito, kabit to. Ikaw yung original. Ito yung third party. Third party, mukhang friend. Friend niya. Ganun ang dating. Pero sila pa rin. Nag-uusap din sila, sila rin. So, sa madaling salita, pinagsasabay niya kayong dalawa. Ikaw yung original, ito yung third party. At yung third party friend. Third party friend. Pwedeng ang edad, third, ang edad ng isa sa kanila ay thirty and above. Pero partner mo siguro yung mas matangkad. O pwedeng yung part, yung friend na third party ay payatot. Pwede rin ganon. Ibang case nga, pwede rin yung third party ay ex. So again, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo ay para sa inyo. Dahil general reading nga to. Hmm. Ito ulit. Anong feelings?
Ang feelings niya para sa iyo, tas feelings niya para dito sa other person, ang partner mo. Oh, lalaki, oh. May lalaki tayo dito. Sa bagay, babae ka naman. Hmm? Pero tingnan natin tong isa dito. Feelings niya para dito sa other person. Mm-hmm. Mm. Sa inyong dalawa, ikaw talaga yung siniseryoso niya. Actually, itong third party nga natin, sure talagang third party to. Dahil niloloko lang niya dito. Malinaw naman sa kanya na um, hindi niya kayang seryosohin tong other person. Dahil nga siguro na, may sabit eh, kasal yata kayo. So, yun. Ganun, niloloko lang niya literally yung other person. Siguro, habol lang niya dito ay S E X, lalo na kung malayo kayo. So, parang ginagamit niya lang. So, again, nasa poder mo tong lalaki. So, tingin ko, um, kung titimbangin sa inyong dalawa, mas lamang ka. Magkalayo lang kasi kayo. Kaya siguro ginagamit niya to in a way na yung hindi niya makuha sa'yo, dito niya kinukuha. User ba? Parang ganun, ganun yung lalaki. User. So, yan. Um, klaro yun dun sa lalaki. Ewan ko kung klaro dito sa babae. Sa other person. Na yun lang ang habol niya. L U S T. S E X. Um, gusto niya lagi kausap to. Uh, pina-flirt lang niya actually. Yung combination na to. Pina-flirt lang ng partner mo.
Pero dahil hindi naman siya super important na kasing important mo, uh, one of these days siguro, o makailang buwan, tatapon niya na rin to, itong other person kapag nag-demand ng kung ano-ano sa kanya, kapag naging toxic. Ganun ang dating. Mukhang ang ano, may agreement sila na bawal siya mag-demand ng kung ano-ano sa kanya. Kasi nga kasal siya sa'yo. Hindi niya pwedeng in-demand dito sa partner mo na iwan ka. Ganon. In, in control yung partner mo dito. Saka, ibang senaryo, pwede rin ganito. Kaya, klaro sa isip ng partner mo na hindi niya kayang seryosohin to, itong other woman. Kasi in a relationship din sa iba, yung other woman. Pwede rin ganon. Again, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo ay para sa inyo. O pwede rin namang, kasi nasa abroad ka. Halimbawa lang naman nasa abroad ka. Ano eh, kaya mas seryoso siya sa iyo at ginagamit niya lang to kasi may pera ka. Kasi may money tayo dito. Pero sabi naman natin siya yung nasa abroad. At siya yung may pera. Ang dating kasi, hindi ka niya maiwan kasi may anak kayo na kailangan niya suportahan. So again, pina-flirt lang niya to. Kasi nga, malayo kayo. Pero hindi siya seryoso. Ganun ang dating. Gusto ka na nga niya makita dito. Makasama. Kung magkalayo kayo. Hmm.
Wala akong maisip. Um, kukuha pa ba ako ng deck? Advice na lang. Ito, advice. Isang card lang. Pag di ko naintindihan, edi dagdag, dadagdagan ko. Advice sa iyo. Sa connection natin. Now is a good time to do what you want do, to do. So, advice sa iyo, general advice to. Gawin mo lang kung anong gusto mong gawin. Lalo na yung um, passion. Sundin mo kung anong passion mo. Mm. Ang dating kasi sa akin, kung sabihin naman natin di kayo magkalayo ng bongga na may, alam mo yun, bansa, magkalayo ng bansa. Sabihin na naman natin, um, malayo lang yung lugar. thirty minutes yung layo, o one hour, two hours. Ano kasi ito, L U S T, romance. Kulang sa romance kasi yung connection nyo. So, kailangan mo siyang i-romance dito para iwan niya na to. Siguro nanlalamig siya sa iyo. Pwede rin ganon. Kulang sa passion, intimacy yung connection nyo. Kaya, um, advice siguro ay bigay mo yon para hindi na siya maghanap ng iba. Kung ganon ang case. Pero kung magkalayo talaga, layo ng bansa, marami namang way. <laughs> Kayo na mag-isip. Um, mental stimulation na lang o wala, flirtin mo na lang siguro yung person mo. O kailangan niya siguro ng atensyon, ganyan. O mag-try ka ng something new para hindi siya ma, ma bored, ma-bore, ma-bored sa'yo. Um, clue na. Magbibigay ako ng walong clue. Pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Ox number two. nineteen thirty, nineteen twenty-five, nineteen thirty-seven, nineteen forty-nine, nineteen sixty-one, nineteen seventy-three, nineteen eighty-five, nineteen eighty-seven.
Big age difference. To November. Kung hindi memorable, I pay attention sa buwan na to. So, yung clue natin pwedeng tumama sa iyo, sa partner mo, o sa other person. Yung other person, siguro ay widow para sa iba sa inyo. Ano to? L D R o long distance relationship nga yung iba, o. Malaki ang bibig. Matangos ang ilong. Wala tayong zodiac sign dito, oh. Ibang direct to the point clue. Well, ito, April. Pwedeng April ang name ng isa sa inyo. Oh, kung hindi memorable, ay pay attention sa buwan na to. April, November. Mm-hmm. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.